Hello, hello, good afternoon, good afternoon, mga higala. Agoy, nagsamok-samok man ni, oy. <laughs> Ang dawa kata, wakata, suwat eh, suwat eh. Agoy man na siya, oy. Sa tomate. Ay, nakabili na naman tayo ng panibagong ating invest. Ayan, ang nabili natin ngayon, itong buwan na to. Ayan yung ating bagong invest ngayon. Ayan, ayan. Huwag dyan, be. Dito. <laughs> Nangistorbo, oh, si Inday Garutay, oy. Ayan, oh. Ganda siya, di ba? Kaya saan na ba itong butas nito? Ayan, ha. Ayan yung bago nating ano. Dili lang. Kay taod natin. Hoy, dami, dami. Ayan. Ayan siya, oh. Napakaganda. Ayan, oh. Ayan, mga higala, ang ating ano ngayong buwan na to. Ayan, yung ating ipon challenge. Ayan ang nabili ng lola. Okay? God